Alam niyo yung kasabihang love is blind? Totoo yun. Bulag tayo pagdating sa pagmamahal. Kasi kahit marami ng mali, hindi natin yun nakikita. Hindi sa ayaw natin silang makita pero sadyang nangingibabaw lang talaga ang pag-ibig. Ang hirap kaya mapunta sa maling tao. Parang nasasayang lang yung pagmamahal mo. Kaya kahit may oras pa, take the time to evaluate your relationship. Kasi baka nasa maling tao ka na. Hi there, kumusta? This is Beverly Cumla and welcome back again to another episode of Hugot Talk. And for today's video, alam ko ang daming makaka-relate dito at ang video na to ang magiging sampal nyo para gumising na kayo. So I guess wag na nating patagalin pa, pag-usapan natin ang mga senyales na nasa maling tao ka na. Unang-una, you give and give na halos wala nang bumalik sa'yo. Tandaan mo na kaya ka pumasok sa isang relasyon dahil gusto mong mahalin ka pabalik. Hindi ka makikipagrelasyon dahil sa mahal mo lang. Kaya nga relasyon, di ba? May connection. So kung ikaw lang yung kumikilos, bakit nandyan ka pa rin? Pangalawa, paulit-ulit na away bate, pero wala namang nasusolusyonan. Hindi siya nagko-compromise. Ang gusto niya lang yung gusto niya. Papakinggan ka, oo, pero hindi ka niya iintindihin. Pangatlo, hindi mo kayang maging totoo sa kanya. Yung tipong kahit nasasaktan ka na, hindi mo sasabihin. Kasi natatakot ka na baka mag-cause yun ng away. Hindi mo ma-express yung nararamdaman mo because you feel like hindi siya yung safe space mo. Number 4, you're not growing. Hindi ka na lumalago bilang tao. Hindi ka nagiging better person sa piling niya. Pakiramdam mo araw-araw kang wasak. You feel unsupported and unfulfilled. As if never ka niyang naging priority. Imbis na maging productive ka, you always find yourself crying. Number 5, you're losing yourself and your loved ones. Sa sobrang pagmamahal mo sa kanya, napapalayo ka na sa mga taong totoong nagmamahal sa'yo. Nakulong ka na sa mundo niya na parang hindi mo nakilala yung sarili mo. And lastly, number 6, mahal mo, pero hindi ka na masaya. Yung kumakapit ka na lang kasi loving that person makes you happy. But being in the relationship doesn't give you happiness anymore. Yung nakakapagod na lang. Diba dapat napapahinga ka nga sa pag-ibig? So kung exhausting na yun para sa'yo, baka paglayo na nga ang magiging pahinga mo. Kaya kung meron kang ganitong mga senyales, pag-isipan mong mabuti kung dapat ka pa bang manatili. Kasi marami pang oras para lumaya ka. And believe me, there will be a better person for you. Yung deserve ng pagmamahal mo. Kasi hindi niya lang papantayan yung ibibigay mo. Hihigitan pa niya. Hindi man kayo pareho ng paraan, pero mararamdaman mong sapat siya. And that's it for our Hugot Talk for today. Thank you so much for watching. Again, mag-comment kayo sa baba kung meron kayong gustong i-share. And I'll see you guys next time. Kumapit, maniwala, umibig at lumigaya. Hanggang sa muli. Paalam.